Hello guys! Welcome to my channel! For this video guys, ay gagawa tayo ng ganito. Ito guys, oh. Ito yung jack ng ating player, tapos player at tapos sa ating TV. Gagamitin natin ito sa ating Videoke. Kasi mas maganda kung gagawa tayo ng ganito para sa ganun ay hindi agad masisira. Kasi tested ko na ito guys, yung paggawa ng ganito. Customized na RCA jack ng ating Videoke. May mga time kasi na nauhugot ito. Kung gumagamit tayo kasi ng mga ordinaryong C jack, may tendency na bumabaw nito. Ito yung pan na bumabaon sa natin, sa ating TV. Pag ako nga mostly kapag nakakaligtan kong hugutin ito, bumabaw nito. Pero madali din natin tanggalin kasi kung nakabaon ito sa ating TV. At kukan ko na lang sa video kung paano ba kung hindi pa napanood yung mga ginagawa nila na mga Videoke operator. Guys, pag ganitong gamit natin sa ating Videoke, magalaw yung picture, gumagalaw yung picture, pangit yung picture. Kasi may nagkokon na ito, naggaground na dito mismo. Kaya nawawala minsan yung ating picture sa ating Videoke. Kaya tapos yung colored, hindi siya malinaw kung ganito yung gamit. Kung ito naman kasi guys, sure tayo na nababawasan yung ganong aberya mais na RCA jack. So tara, gagawa tayo ng ganito. Okay, start! So ito, ang gagawin natin ay iwan natin na ganyan guys. Iwan natin na ganyan. Kabila.
Tapos gagamit tayo ng tester. Ayan guys, tester. Ito ng tester. Testerin natin para ma-sure natin na connected siya sa isa't isa. End to end yung connection niya. X1 guys, X1. Gumalaw yung tester. Test ko ito. Test ko siya. Ayan. Ayan guys, gumalaw. Gumalaw yung tester. Tapos yung isa, yung black na white, white, white naman. Yun, white. Sira natin. Yun guys. Pumalo. So okay, good siya. Ngayon, una natin ilalagay itong kwan. Ano tawag dito niya? Itong thread niya dito, ito. Tapos yung isa. So, yan na. Yan. Yan guys. Ngayon, kiskisan ko siya. Kaskasin natin guys. Para maganda yung kapit niya. Kaskasin natin ito para sa ganon maganda yung kanyang pagkadikit ng ating lid. Kiskisin natin guys. Yan. Ito guys, yung gamit ko. Wala, gumagamit ako ng ganito para sa ganon ay mahawakan niya yung kuan natin. Ito, mahawakan niya itong jack. Yan, sinusuot kong ganyan. Yun, start na tayo maghinang. Then, kuan lang natin konti ito. Yan. At huwag niyong kalilimutan ito. Dapat ilalagay na natin.
Itong white na ito, bahala kayo kung anong gusto nyong ikon sa dito. Ito yung positive kasi. Itong side, itong na ito. Ito yung positive. Tsaka ito yung negative. Yan. Yan. Pero meron akong palatandaan dito na kulay white. Yan guys, kulay white. Yan. Tapos ito yung black. So meron akong palatandaan. Kaya lagyan muna natin ng kwan guys, ng tingga niya. Yan. Yan. Ito din. Huwag nyo palang babaran guys ng kwan, yung diin, kasi pag kwan kasi kwan, madaling matutunaw ito. Kaya madaling lang masira, kaya control lang ninyo yung pagdiin. Lalo na ito, 60 watts itong gamit kong kwan, 60 watts itong gamit kong paghinang, kaya pag kwan ko pagdikit, alis ka agad. So tara guys, ilagay na natin yung ground muna. Ganun lang yun guys. Ayan. Tapos yung panakakan niya, ilagay na natin. Ayan. Lagyan natin din ng kwan. Huwag natin babaran guys. Ganun lang. Ayan. Ayan guys. Ayan ang itsura niya. Oh. Ayan. Ayan guys. Okay. Yan na guys, oh. Tapos kuha na natin yung kanyang Yan. May iba, nilalagyan din nila ng ito is electrical tape. Pero sa akin, hindi ko na nilalagyan. Yung kabila naman guys. Tingnan natin yung kuhan. Yan. Tapos, kaskasin. <laughs> Yan. Oh, paikutan na lang muna natin. I hope success, magiging success siya. Okay, yan na guys, oh. <laughs> Tingnan natin muna. Yan, ito. Ito yung positive natin guys. Then tutok natin dito sa may kanyang kwan. Tingnan natin sa tester.
Papa?
Ah, okay, gumalaw. Yes, anak ko. Tapos yung kwan nito. So, okay siya. Okay yung ating pagkalagay ng kanyang connection. Yung positive tapos negative. So, ilagay na natin guys. Yan. Okay. Ganun lang guys. Oh. Okay. Yun. Yung negative muna yung ilagay natin. Ayan. Bali, tupin na natin. Ayan. Ayan. Oh. Then, straighten natin itong kanyang positive. Okay. Ayan. Ayan. Yes, anak ko. Kita. Okay na guys. See? Yung pagkainang niya, oh. Not bad na yan guys. Not bad.
Then, lagyan na natin. Yan. Yan. Okay. That's it. Ito na, yung ating finished product. Ayan, no. Before that, testerin muna natin kung okay ba siya or hindi. Yan. Tester. Tignan natin. Tester natin. Nako. Okay lang yan guys. Hindi siya talaga, pag ginanotan natin guys, hindi talaga papalo yung ating tester. Kasi nga, dito dapat yung pagtester natin. Kasi dito, malalaman natin kung grounded yung ating, itong ating kwan, nagawang jack. Oh, hindi siya, walang palo yung ating tester. Ibig sabihin niyan guys ay okay kung connected na ba siya dito, end to end. Okay, yung negative natin connected. Tapos yung isa,
Papa.
Okay, okay. Isubli mo hindi ko na lima. Okay, oh, yan na. So, yan guys, salamat sa panonood. Meron na naman tayong gagamitin sa ating Videoke. <laughs>